Siguro dito masyado. Pandemic.
Yung pandemic, ma'am, na nakapagpahinga din po yung mga tarsier.
Ang
<laughs> Ganun din sila, like social distance.
<laughs> Ang taas ng mga niyog na puno.
Baka kasi maghahanap pa kayo ng nanay at tatay mamaya. Kasi saan yung nanay at tatay nito?
Ah,
Bakit bata ito yung anak nila? Kasi maliit eh.
maliit talaga sila.
Dito sa Pilipinas, uh, may mga tarsier din po sa nakatira sa kabundukan ng Samar, sa, sa Leyte.
Ah, marami din pala. Di lang sa Bohol.
May,
Hindi nakikinig.
may parte din sa Mindanao, may tarsier din. Kahit sa Malaysia at Indonesia, they also have this tarsier, but uh, ibang species na po yun sa kanila. Kaya nga, yung mga natututunan natin noon sa paaralan, di ba, nagsasabing tarsier ang pinakamaliit na unggoy na makikita lang sa Bohol.
Oo.
O, dapat may correct na po yun kasi mali po yun.
Kaya nga.
<laughs> Kasi hindi lang sa Bohol.
Nakilala lang sila sa Bohol.
Oo. Nakilala sila sa Bohol dahil dito lang po nagkaroon ng sanctuary that protects the tarsier.
Ayun.
Oo. Saka isa sa mga dahilan yan, itong si Tarsier Man.
Tarsier Man.
Oo.
Ay, taga.
Actually, dalawa po yung viewing area ng tarsier dito sa Bohol. Meron tayong tinatawag na yung pupuntahan natin, Tarsier Sanctuary. Uh, yun yung uh, research center din, the Philippine Tarsier Foundation.
Mm.
Nandun po si Tarsier Man, si Carlito Pizarras. Buhay pa po niya. seventy years old.
Oo.
Saka yung isa naman, uh, the Tarsier Conservation Area.
Talagang
Lagos, Lagay.
educational.
May joke lang yun, mama. <laughs>
Oops.
Kaya, it is grammatically wrong when we say tarsiers.
Oo, mali.
Oo.
It's already.
O, kasi, ang ano kasi, pag plural may S. Pag singular, walang S.
Baliktad eh. Parang, ano ba yan? Latin.
Naikot na ni Lloyd yung Bohol. Di pa.
Ba, maumpisa pa lang natin.
Iikutin pa lang. <clears throat> Wala, di ka nakapag-work.
Hindi, mamaya after nun.
Pero alam naman sa office nyo na bakasyon ka.
Oo.
twelve years old pa lang ito si Carlito Pisaras.
twelve years old.
Nag-umpisa na po siyang uh, magprotekta dito.
Bata pa.
Oh, like conserving this animal. Tawag dito noon ay maumag. Alam mo yung maumag, ma'am?
Oo.
Uh, nocturnal. Di ba pag umuwi tayo ng very late in the evening, nagagalit yung mga lolo't lola natin, especially the ladies.
Oh. Oh, ka Oo.
Sabi, di sa kagikan.
Maumag.
Oh, saan ka galing? Sa ka gikan? Di sa ka nangamag.
Nangam.
Oh, maumag kang dako ha.
<laughs>
Uh, because oh, active in the night.
Maumag, ah, kay mga man sila. Ay, kay active parang mga ano.
Uh, maumag, uh, maumag din po yung tarsier noon ang tawag natin.
Hindi, Maumag is yung
Oh, sila na din.
Maumag. Even the owl, maumag din kasi uh, active in the night, eh, kasama sila.
Ah, well, di ba?
Okay.
hindi hindi creature yung Maumag, di ba?
Parang
Tawag
hummingbirds. Oh, so they are carnivore and insectivore. Ang unggoy kumakain ng saging.
sa
So, omnivore.
Oh, paborito ng unggoy saging eh.
Oo, ako din ba, paborito ko saging.
<laughs> Parehas tayo, paborito.
Then, isa pa, solitary. No family po ang tarsier. Kaya ano nag-COVID, hindi na kailangan lang mag-social distancing. Wala silang pamilya, unlike the monkeys na sila po'y grupo-grupo.
in groups.
Grupo-grupo.
Yung isang Tarsius sa kanilang yung territory niyan, the area is about one to two hectares.
Hmm?
Imagine na ganito kaliit. Isa hanggang dalawang hektarya yung kanya.
Di sila nagkakalapit?
Oo, territorial sila, nag-aaway po yan.
Sana, nagsusolo pala sila.
Parang, parang China T V. Oo.
Ayaw niyang maraming tao.
Then, uh, I, I show you the skeleton doon mamaya. Then, even the baby, preserved baby. Uh, hopefully, nandito na na po si Tarsier Bat. The scientific name of the Philippine Tarsier, in honor for the Tarsier Bat, Mister Carlito Pizarras, isinama na po yung kanyang pangalan. So, based in the International Journal of Primatology, that uh, the genus of the Philippine Tarsier is already uh, known as Tarsius Carlito Cyrecta.
Ang galing.
Yung dito lang sa Bohol or yung pati din niya sa mga sa sa lake?
Yes, sir.
Cool. Imagine. <chuckles>
Yung ano, Sikatuna, bakit pinangalanan ng Sikatuna?
Sikatuna. Ah, yung Municipality of Sikatuna ba? Or yung
Yung pasyalan ng Sikatuna, yung sabi na may Sikatuna. Ano ba yan, man?
ah, Sikatuna's Mirror of the World? Yun ba yung sinasabi mo? O yung si Rahadato Sikatuna at saka si Miguel Lopez de Legazpi yung nag-invento.
Di ba may pasyalan dito sa Bohol na Sikatuna Village ba yan? Ano?
Ah, uh, Sikatuna's Mirror of the World po yun, ma'am. Sa bayan po ng Sikatuna, mga historical landmark of the world na. Pero sa ngayon, hindi pa po siya complete na natatapos.
Ah. Ah. Hindi saan? Parang nakalbo yung mga puno. Magwalis nga ako dito. Ay, here. Mm. Hello.
Ah.
Nasa dulo, ma'am.
Salamat.
Carlito Pizarras. This particular species is under the conservation of the Philippine Tarsier Foundation Incorporated, formed by a group of Olongapo businessmen.
Ay, ha?
Carlito was the King of Tarsier first employee. Just as interesting as its physical.
Saan sila? Ha? Oh. Pag bumalik sila. Saan? Ah, bumalik sila. Ay. Nagpicture lang. Ayun. Ayun. Saan?
Baka di na tayo makabalik.
Yun yung mga time na pwede pang hawakan or parang.